Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Labing-anim na mga abogado kakatawan kay V P Sara sa kanyang impeachment trial.
Labing apat na O F Ws naman apektado ng missile attack sa Israel, tinulungan daw ng pamahalaan.
Pangulong Marcos aminadong nabiktima ng magandang report sa proyekto kaya personal na pag-inspeksyon ay puspusan.
General Torre naman tiniyak ang seryosong pagpapatupad ng direktiba ng Pangulo sa mabilisang police response.
Ang P N P Chief muli hong nagbabala sa pagsibak sa mga bigong makasunod sa five-minute response time directive.
Samantala, voters registration inilipat ng COMELEC sa Oktubre.
At ito namang big time oil price hike, epektibo na ngayong araw.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes mga kabrigada, June seventeenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ilang araw matapos ang mainit na usapan sa Senado at Kamara kaugnay sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, unti-unti na rin kumikilos ang kampo ng Vice Presidente. Ito'y kasunod ng pagsusumite ng entry of appearance ng mga abogado ni V P Duterte na kanyang sa, nasa pong kakatawan sa kanya para ho sa kanyang gagawing paglilitis. Ayon po sa impeachment court, ang legal team ni Duterte ay binubuo ng labing-anim na mga abogado. Kinabibilangan ito ni na Attorney Philip Sigfrid Fortun, Gregorio Narvasa the Second, Sheila Sison, Carlo Joaquin Narvasa, Roberto Batumbakal, Justin Nicole Golar, Lyndon Miguel Baquel, David Ronel Holia the Seventh. Parte rin sina Attorney Michael Wesley Poa, Reynold Munsayac, Mark Vinluan, Ralph Bodota, Maria Celina Golda Fortun, Claire Lane Radok, Francesca Marie Flores at Miguel Carlos Fernandez. Mabatid na isinumite umano ng mga pangalan na abogado kahapon, June sixteen, ng Fortun, Narvasa and Salazar Law Firm.
Brigada Balita Nationwide.
Ang House Prosecution Team naman, pinag-aaralan na kung maghahain ba ng motion for inhibition laban sa ilang senator judges sa Duterte impeachment trial. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, labing apat na mga O F Ws na apektado naman ng missile attack sa Israel, tinulungan na ho ng gobyerno. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad na nagbigay ng tulong ang Department of Migrant Workers at Philippine Embassy sa Tel Aviv sa labing apat na overseas Filipino workers na naapektuhan ng Iranian missile strike sa Rehovot, Israel. Lahat ng O F Ws ay nabigyan ng agarang ayuda gaya ng pagkain, pansamantalang tirahan at pinansyal na suporta. Walo sa kanila ay inilipat na sa shelter, lima ang nananatili sa kanilang employers habang isa ang piniling manatili sa kanyang kaibigan. Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang patuloy na pagbibigay ng tulong at pagtiyak sa kaligtasan ng mga O F W sa gitna ng tumitinding tensyon sa gitnang silangan. Patuloy ding binabantayan ng D M W at ng O W A ang kondisyon ng mga Pilipinong nasugatan kung saan isa ang kritikal ang kondisyon. Tiniyak ni Secretary Cacdac na handa ang D M W sa anumang rescue, evacuation o repatriation kung kakailanganin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan natin si Brigada Haji Kaamiño. Ito raw hong House Prosecution Team. Pinag-aaralan na kung maghahain ba ng motion for inhibition laban po yan sa ilang senator judges sa Duterte impeachment trial. Brigada Haji, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora na pinag-uusapan na ng House Prosecution Panel kung maghahain sila ng mosyon para mag-inhibit ang ilang senator judges na sinasabing biased sa harap ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Zamora, naniniwala ang panel na dapat voluntaryo ang inhibition. Partikular na umano rito ang senator judges na may kinikilingan o pagpabor sa vice-presidente. Ipinagtanggol din nito ang limang senator judges na tumutol sa mosyon na i-remand o ibalik ang articles of impeachment sa Kamara at pinag-i-inhibit na rin sa impeachment trial. Hindi naman umano ibig sabihin na bumoto ang mga ito ng tutol ay kontra na sila kay V P Sara. Paliwanag pa ng isa sa mga miyembro ng prosecution team, sumusunod ang limang senator judges sa saligang batas at sa patakaran at nais nila makita ang mga ebidensya sa isang impeachment trial. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil pa nga rin po sa nagpapatuloy ng tensyon sa pagitan ng Iran at Israel, naglabas na ho ng gabay ang Embahada ng Pilipinas para po sa mga Pilipino na nandoon sa kasalukuyan. Ito ho'y para sa emergency preparedness ng mga Pilipino roon na nasa sitwasyon ng sakuna at kaguluhan.
Batay po sa guide na ibinigay ng embassy, kinakailangan magpa-register sa kanila ng mga Pilipino doon upang agad po na mahanap ang mga ito sakali mang may emergency. Ugaliin din daw dapat na sumubaybay sa mga lokal na balita at iwasang magpakalat ng mga hindi verified na impormasyon. Ipinahanda rin ng embahada ang mga emergency go bags at tiyakin na may sapat ho itong gamit na maaring mapakinabangan hanggang sa tatlong araw. Huwag din daw hong kalimutang ilagay sa go bags yung kanilang mga passports at iba pang mahalagang dokumento. Bukod ho dyan, tiyakin daw dapat na matatandaan ang mga emergency hotlines sa Iran, kagaya po ng hotlines ng pulis, bumbero at ambulansya. Sa huli, tiniyak po ng embassy na nananatiling bukas ang kanilang tanggapan para sa mga Pilipino na nangangailangan ng tulong.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman, mga kabrigada, nagpadala ng sulat sa apat na magkakaibang ahensya hinggil huyan sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpadala ng sulat si Senador Robin Padilla sa mga kalihim ng Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, Department of Agriculture at sa Department of National Defense. Sa sulat nga ng senador, sinabi nito na batid naman niya na marami nang nasawi at nasusugatan dala nga ng malawakang paggamit ng airstrikes at drones sa Israel at Iran. Kaugnay nga nito para sa D F A, tinanong ni Padilla kung handa na ba ang mga ito sa mass repatriation at kung matitiyak ba na mga ito ang kaligtasan ng mga Pilipino na naiipit sa giyera. Sa kabilang banda para sa D M W, hiniling naman ng senador na mabigyan siya ng konkretong plano ng ahensya para mapauwi ang mga overseas Filipino workers na humihingi na nga ng tulong na makauwi sa bansa. Pagdating sa D A, pinagagarantiya ng senador na matutugunan ng gobyerno ang epekto ng digmaan sa food security ng Pilipinas. Sa huli para sa D N D, nagtanong naman si Padilla ng kanilang contingency plan sa maaaring maging epekto ng digmaan sa bansa. Umaasa naman ang senador na matatanggap niya agad ang tugon naman ito sa kanyang mga hiling at maging katanungan. Matatandaan, kaka-anunsyo lang ni Padilla ng kanyang pagbaba bilang presidente ng P D P bilang nais daw muna niya mag-focus sa paggawa ng kanyang trabaho bilang mambabatas ng susunod na Kongreso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Bongbong Marcos naman, hindi na raw magpapabudol dahil aminadong nabiktima na ng magandang report sa mga proyekto. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kahalagahan ng hands-on leadership sa pamahalaan sa gitna ng kanyang patuloy na performance review sa mga ahensya at opisyal ng gobyerno. Sa isang podcast interview, sinabi ng Pangulo na hindi sapat ang umaasa lang sa magagandang report o litrato ng mga proyekto dahil sa ilang pagkakataon ay hindi ito tumutugma sa aktwal na kalagayan sa field. Ibinunyag pa ng presidente na minsan na siyang nabola ng mga opisyal na nagbigay ng positibong ulat, ngunit kabaligtaran naman ang tunay na sitwasyon sa mga lugar na kanyang pinuntahan. Kaya't ito raw ang dahilan na ipinatutupad ngayon ng kanyang administrasyon ang mas estriktong pagmonitor sa mga proyekto, maliit man o malaki.
At any level of government, it's very different to receive, makatanggap ka ng report na sasabihin, natapos namin yung project, ganito yung ginastos namin, may picture na maganda.
Mm.
Uh, pero pag pinuntahan mo, iba. Iba talaga. So it's still important to go and see things for yourself.
Mhm.
Because it's, uh, it, you, of course you read all the reports, no?
Mhm.
But that's not the, the iba-ibang, iba-ibang accuracy rating ko minsan.
Kasabay nito, muling binigyang diin ng presidente ang pagtutol sa kultura ng business as usual sa gobyerno na anyay dekada-dekada nang naging ugat ng pagkabigo sa ilang programa at serbisyo.
Naging problema yan kasi business as usual tayo ng katagal-tagal.
Mhm.
Ilang dekada tayong business as usual. Eh, anong nangyari sa atin?
Mhm.
Ngayon, mula ngayon, talagang we will be very, very, very conscientious of hitting our targets on time.
Mhm, mhm.
And that's the important thing. Uh,
Nilinaw rin ng Pangulo na hindi palulusutin ang sinumang opisyal na hindi nagagampanan ng tungkulin, kaibigan man o hindi. Anya, ang pagtatrabaho sa gobyerno ay hindi tungkol sa pagkakaibigan, kundi sa serbisyong dapat na ibinibigay sa taong bayan.
In the military, kapag sinasabi, oh, ito yung gagawin mo. Pag hindi mo, ano nangyari? Hindi ko nagawa kasi ganyan. Out. You're relieved. Next. And that's what we should do.
Mhm.
We have to be very, very strict. Look, kahit kaibigan kita, mahal kita at lahat, pero hindi mo nagagawa yung trabaho eh. Eh, hindi naman, hindi naman ito tungkol sa pagkakaibigan o pagka, uh, pagmamahal natin sa isa't isa, kung hindi para sa serbisyo, para sa tao.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si P N P Chief Torre, tiniyak ang seryosong pagpapatupad ng direktiba ng Pangulo sa mabilisang police response. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live
Tiniyak ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third na magpapatuloy ang isinasagawang simulation exercises ng Philippine National Police para matiyak ang pagsunod ng mga police station sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na five-minute police response time. Ayon kay General Torre, bagamat wala siyang intensyong basta-basta mangsibak ng mga pulis, malinaw ang kanyang posisyon na papalitan ang mga hindi makasabay sa layunin ng administrasyon para sa mas mabilis at epektibong serbisyo ng kapulisan sa publiko. Sa ngayon, walo ng police commanders o chief of police ang narelieve sa National Capital Region matapos mabigong ipakitang kahandaang tumugon sa loob ng limang minuto. Tatlong provincial directors naman mula sa Region six, seven at Negros Island Region ang nabigyan ng caution o babala. Hindi na pinangalanan ni General Torre ang mga opisyal na natanggal upang hindi sila mapahiya sa publiko. Sa Metro Manila, sinabi ng P N P Chief na muling isasagawa ang SIMEX at hindi magdadalawang isip na palitan ng Chief of Police na hindi kayang tumupad sa itinakdang pamantayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DepEd plano raw hong ma-fast track ang construction ng mga classrooms sa bansa. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagtugon ng Department of Education o DepEd sa matagal ng problema ng bansa pagdating sa infrastructure gap na nakaapekto sa kalagayan ng mga pampublikong paaralan sa bansa. Kaugnay niyan, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na maaaring pumasok sa isang public-private partnership o P P P ang ahensya upang mapadali ang konstruksyon ng higit one hundred thousand na mga silid-aralan. Ayon kay Angara, uutangin pa ito pero ten years to pay. Palagay umano ng kalihim, kapag hindi nila ito ginawa, mapag-iiwanan na ang Pilipinas. Ang mungkahing P P P ay bilang tugon sa naunang report ng pamahalaan na maaring umabot ng fifty-five years bago tuluyang matuldukan ang classroom backlog sa gitna ng kasalukuyang konstruksyon at budget rates. Kasabay ng inaasahang twenty-seven million na mga mag-aaral ngayong taon, nananatiling malaki at malalang problema sa edukasyon ang pagsisiksikan ng mga estudyante. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos ipagpaliban ng Senado at ng Kamara ang barangay at S K election sa Disyembre, tuluyan na rin kinansela ng Commission on Elections ang gaganapin sanang voters registration sa July. Paliwanag ng COMELEC, isasagawa na lamang umano ang registration sa darating na October twenty twenty-five. Gaganapin yan pagkatapos pangasiwaan ng poll body ang kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gayunpaman, tiniyak ho ng komisyon na patuloy pa rin nilang paghahandaan ang B S K E hanggat hindi pa nalalagdaan ng Pangulo ang panukalang batas. Mababatid na ang dating B S K E na gaganapin dapat ngayong taon ay ililipat sa November twenty twenty-six.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinaalala naman ng D I L G na kung biguhong mag-submit ng S O S E o yung Statement of Contributions and Expenditures sa COMELEC, ang nanalong kandidato noong eleksyon ay hindi ho yan pwedeng manungkulan. Hindi rin umano kikilalanin ng ahensya ang sinumang hindi pa nakapag-submit nito kahit pa nakapag-oath-taking na ho sila. Bukod nga ho sa mga nanalo, kahit yung mga natalo ay required din ho mag-submit. Kaso tapos na nga ho yung deadline here. Yan po'y alinsunod sa Section fourteen ng Republic Act number seven one six six at COMELEC Resolution number ten seven three zero. Sabi ho ng D I L G, ang S O S E ang batayan ng transparency at accountability kaugnay sa mga nagastos noong eleksyon at magsisilbing post-election compliance ng mga kandidato. Inaasahan ngayong linggo nga ho, kabrigada, ay isa sa publiko ng COMELEC ang S O S E ng bawat kandidato na una hong beses na ginawa ng poll body.
Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman si Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Health, sa matagumpay na inaugurasyon ng bagong Super Health Center sa Misamis Oriental. Kasabay nito, namahagi rin ng senador ng tulong para ho sa mga barangay health workers bilang pagkilala sa kanilang serbisyo. Ayon sa senador, ang pagbubukas ng panibagong S H C ay bahagi ho ng kanyang adbokasiya na mailapit sa mga liblib na lugar ang mga pagamutan. Sa huli, tiniyak na mambabatas na patuloy ang kanyang suporta sa pagtatatag ng mga Super Health Center sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas para sa Pilipino na kinakailangan ng dekalidad na serbisyong medikal.
Brigada Balita Nationwide.
Abiso naman sa mga motorista, kabrigada, epektibo na nga ho kanina ang halos dos pesos na aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Meron na hong dagdag singil na one pesos and eighty centavos per liter sa gasolina at diesel. Samantalang meron naman pong one pesos and fifty centavos na aumento sa kada litro ng kerosene.
Yan na ho, kabrigada, ang pinakamataas na aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo at ikalimang linggong sunod-sunod na ho na oil price hike.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ating health news, kabrigada, ang pag-exercise ay nagpapababa ho yan, kabrigada, ng risk ng anxiety at nakatutulong din ho yan para maboost ang self-confidence. Kaya ho lalo sa mga kabataan, kabrigada, dapat maging consistent ho tayo sa pag-iensayo at paggawa ng school activities. Isa ho yan paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now!
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
In the heart of changing lives, ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Glenn Parungao, mula rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.